Mga apostoles, unang mga pari. Hebrew chapter three verse one, si Kristo ang pangung pari. Unsa si Kristo? Pangu siya sa mga pari. Sa ato ba mga apostoles pare? Kaya so ba nag-chief of police ka niya, barangay tanod imong pwede na. <laughs> Kay pangulo man siya pare, ang mga apostoles mga pare. Amen? Ang unang mga pare, gigaan niya ministry of reconciliation. Pagpasaylog mga sa. Unsa iyang ingon? Gihuypa niya sila sa Espiritu Santo. Mainyo ang Espiritu Santo. Ang inyong mga sala, ang mga sala sa mga tao nga inyong gipasaylo, gipasaylo ko usab. Yan anay muduol sa pastor. Pasaylo ako, pastor. Di ka pasaylo ang mga pastor. Ngano man, putol sila. Wa sila'y authority to forgive sins. Ngano man, wala mo diretso lang sa Ginoo. Ngano mo diretso sila sa Ginoo? Wa sila kadawat sa authority. Kinsa ra nakadawat? Ang atong mga kaparian. Amen? Mao na akong baruganan. Kay naghilak man ko atong miaging mga tuig, ano? Ingani kadag baga nga duot nga mga Katoliko gipabunyagan og mga Protestante nga mga pastor. Ingon ko nga kinahanglan duna ko'y buhaton. Ako na silang atubangon. Muna moatubang na ko sa mga pastor. Mutubag sila mga pangutana ngano man it's about time.